Ang lahat naman po ng gusto ng natin lahat, ang gusto lang natin, matiwasay na buhay. Gusto natin na tayo ay nakakapagtrabaho, nakakapagnegosyo, na hindi tayo takot na merong manghold up sa atin, merong gagawa ng masama sa atin. Gusto natin nakakapag, nakakapasok ang ating mga anak sa paaralan na hindi tayo takot na merong masamang mangyari sa kanila. Ang pagkakaisa
And Secretary of the Department of Education, Honorable Sara D. Duterte.
Dapat po ang suporta natin laging nandyan sa pamahalaan, sa Philippine National Police, sa ating pong Armed Forces of the Philippines, at sa iba pang departamento ng ating gobyerno. Kasama na po sa depart, ang, kasama na po ang Department of Education. Yan po, ang pagkakaisa po ng mga tao ay magbibigay po ng katahimikan at kapayapaan. Ang lahat naman po ng gusto lang natin lahat, ang gusto lang natin matiwasay na buhay. Gusto natin na tayo ay nakakapagtrabaho, nakakapagnegosyo, na hindi tayo takot na merong mang-hold up sa atin, merong gagawa ng masama sa atin. Gusto natin nakakapag, nakakapasok ang ating mga anak sa paaralan na hindi tayo takot na merong masamang mangyari sa kanila. Ang pagkakaisa po ng komunidad laban sa mga iligal na aktibidad ang magbibigay po ng katahimikan at kapayapaan sa inyong lugar. Pangalawa po, ang edukasyon. Humihingi po ako ng tulong ninyong lahat na ipaintindi sa ating mga anak ang kahalagahan ng edukasyon sa kanilang buhay.
Hi, Ma'am Joanne.
Ang edukasyon po ang magpapabago sa kanilang mga buhay at sa kanilang kinabukasan.
Gusto ng Joanna?
Lagi ko po, kapag po ang mga bata ang kausap ko, lagi ko po pinapasimple sa kanila ang kasabihan na education is the greatest equalizer. Ini-explain ko po, pinapaliwanag ko sa mga bata ng simple na naiintindihan nila. Kunwari po tayong lahat ay graduate ngayong umaga na ito. Graduate po tayo ng kursong nursing. Ang isa po sa classmate natin ay galing sa isang mayaman na pamilya. Ang isang classmate natin ay galing sa pamilya na naghihirap. Medyo uh, kapos sila lagi sa kanilang uh, pang-araw-araw. Pagdating po sa graduation na ito ay pantay-pantay po tayong lahat dahil pareho tayong nakapagtapos ng nursing. Ibig sabihin po niyan, walang mayaman, walang mahirap dahil pareho tayong dalawa may oportunidad na makapagtrabaho bilang isang nurse. Ganyan po ang pagpapaliwanag ko sa ating mga anak at sa ating mga estudyante sa kahalagahan ng edukasyon sa kanilang buhay. Ang oportunidad po ay mas malaki kung sila po ay nakapagtapos ng pag-aaral at lagi po natin ipaintindi sa kanila na yan ang magba- magbibigay ng matiwasay, masagana, masaya at matatag na kinabukasan sa kanila.
Ako din, sayang yung stars ko. Sayang yung... Saan siya? Saan siya banda? Saan siya banda?
At ang panghuli po ay ang aking Christmas message sa inyong lahat.
Sir Frankie, saan siya banda? Ano mo?
Sana ay ngayong Pasko, kasama ninyo ang inyong mga mahal sa buhay at kasama ninyo ang inyong mga pamilya. Ang Pasko po ay panahon ng pagpapatawad. Sana ay mapatawad na ninyo ang mga tao na nanakit sa inyo, lalong-lalo na ang inyong mga nagtuturoan kayong dalawa, konsehal. Lalong-lalo na yung uh, inyong mga uh, kapamilya dahil po ang Pasko ay para sa peace, love, and uh, hope. At sana po ang bagong taon ay magdala sa inyo ng kasiyahan at kasaganaan. Maraming salamat po ulit sa oras ninyo, mga kababayan. Patuloy po tayo maging matatag tungo sa pagtaguyod ng isang bansang makabata at mga batang makabansa. Ang lahat po ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at sa pamilyang Pilipino. Shukran.
Once again, let's give a round of applause to our Vice President, Honorable Sara C. Duterte.